Hello po!
Hello po!
Welcome to our YouTube channel!
Welcome to our YouTube channel.
Ngayon po, magbubukas po kami ng...
Mystery box.
Ngayon po, bubuksan na po namin.
Isa lang. Yes.
Meron po akong earphones. Sa Samsung po. Dito po yan sa cellphone, ikakabit po sa likod. Tapos po, para po siyang yung ring. Meron po akong tempered glass.
Parang malaki yan. Uy.
Gamepad po. What po? Gamepad. Ano ba ito? Ito po, para po parang stand. Ito. Selfie stick. Ito lang na sa akin, isa na lang. Oh. Dalawa na lang. Ayun o, USB. Ayun.
Ay, si Tito meron ganito.
Oo.
Pero walang ano nga.
Ganito din yun. Color. Ano ba to? Card sharp. Ito.
Nasa
Naman. Po yung
Yan.
gamitin po namin yan mamaya. Magki-games kami. Ngayon po yung akin naman, earphone.
Ah.
Ito po, selfie stick. Meron din po kaming ganito eh. Sa <laughs> laro kayo, hindi nyo pa yung natatapos. Ay, wag kasi. Ito na po. Ito, meron ng cellphone. Pwede po yan, kunyari po, ilalagay niyo po yung cellphone dyan. May stand na po. Ilalagay na po yan sa charger.
Wala naman akong charger.
Pahiram daw po. Ayan po. Para po hindi nyo na po siya kailangan hawakan. Ito po, meron po akong USB.
Testing po natin.
Yung paiyak.
Kunyari gagawa ka ng homework. <laughs> Itatapat mo dyan. Wala na.
Masaya. Masaya.
Salamat po sa panonood nyo. Po sa tito namin. Bye-bye. Bye-bye.
Hawakan na lahat ng
Ay, hindi pa rin natapos.